Hoy, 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 mga guys! Panibagong araw, panibagong buhay. Uhahay! For today's video, mga guys, ay nandito pala ako sa Quiapo. Bago yan, mga guys, meron lang ipapasilip sa inyo at sigurado makaka-relate kayo dito. Alas 9 na nga pala ito ng umaga ay pumunta kami sa eskwela. Magpapa-enroll daw siya. Sobrang bilis ng panahon. Dati ako lang ini-enroll, ngayon ako na magpapa-enroll. Uhahay! Papasok na nga pala sa grade 4 ng panganay ko. Parang kailan lang nang nag-grade 4 ako at ngayon may grade 4 na ako. Sa mga wala pa dyan ay humabol na kayo. Uhahay! Hindi na ako nagpaalam sa guard. Pumasok na kami ng panganay ko. Ang sabi, pagpasok, punta ka daw dito sa board ng grade 4 organization list. Hanapin daw ang pangalan at section. Ang tagal kong nahanap ang pangalan ng panganay ko. Kaya pala matagal nahanap, ay mail pala ang tinitingnan ko. Uhahay! Hindi kasi ako sanay sa mga ganito. Commander, ikaw na dito. Tiningnan ko na hanggang baba, baka nalaglag ang pangalan ng panganay ko. Uhahay! Lumipat ako sa likod, baka sakaling makita ko. Wala pa rin, paano ba to? Sa wakas, nasa harapan na ako. Kitang-kita ko na to. Talagang iniisa-isa ko na ang papel na nakalagay dito. Sa wakas, nakita ko rin. Kaya kinuha ko na tong mahiwagang ballpen. Ang seksyon ay naisulat ko na rin. Tanong ko sa sarili ko kung ano ang kasunod kong gagawin. Ay, dito pala sa isang lamesa. Sa relief goods ay magpalista na. Uhahay! Ang tagal naman ni sir, kaya tinanong ko siya. Sir, saan ang kasunod na pila? Dito daw sa mga bangko na nakapila. At hanapin ang seksyon na nakalista na. Salamat, sir, napakabait niya pala. Uhahay! Dito ay inumpisahan ko na pumila. Mahaba-haba pala. Uy, nakalipat na si ate. Ako naman. Uy, nilaktawan ko na sila kaya ako'y nasa harapan. Kala ko bibigyan ako ng pera. Pakiramdam ko kasi ako'y nakapila sa ayuda. Uhahay! Ganito ba pag walang-wala ka na? Sa gobyerno umaasa? Uhahay! Bago kami umalis, ay pinaikot ko muna ang aking camera. Hindi pala siksikan at maluwag lang pala. At organized na organized pa. Oh my God! Paglabas namin, ako'y nabulaga. Mga enforcer pala. Pati sa loob ng Fourth Estate, nanghuhuli na sila. Kaya sabi ko sa panganay ko, "Anak, baba, takbuhin mo yung helmet ni Papa. Baka tayo'y matikitan pa." Pagtingin ko sa wrecker truck, ang daming motor na nakasampa. Halaka, 5,000 isa. Uhahay! Pag-ikot ng aking kamera, ay! Si Sir Paul Kasali kasama pala. Uhahay! Sabi ko, bahala na kayo dyan at sa Quiapo makapunta na. Dito na, nagtanong-tanong na si Papa sa mga klase ng makina. Mahal daw ang original na Honda, pero ang China, mura. Dito, sinisilstock na kami ni Kuya. Sabi ko kay Papa, "Kalma ka lang, Pa. Tayo ay maghanap-hanap pa." Habang si Papa ay nakipag-usap, ako naman ay nag-ikot-ikot na. Ang daming pwedeng bilhin. May mga speaker, may mga solar, at mga salamin para sa malalabo ang mata na wala ibang nakikita kundi siya. Hugot yan. May fishball kikiam at hasaan ng kutsilyo. Kunting hasa lang daw at ang talim na nito. Oh, saan ka ba makakita ng ganito? Sa Quiapo lang to. O ito, isang makina Tatlong tao ang humahawak nito. Eh, ito talaga ang nagustuhan ni Papa. Ang Honda GX 200 Mega. Wala nang paligoy-ligoy, binayaran na ni Papa. Hindi ko na sana videoan. Sabi ni Papa, videoan mo para sa mga sponsor, makita nila. Uhahay! Sana all may sponsor. How to be you po, Papa. Kaya kayo dyan, kung may gustong bilhin, sa Quiapo Evangelista na. Salamat pala kay Boss JJ at sa dalawang kasama niya na pumayag sa vlog ko kasama sila. Sa mga sponsors dyan, eto na, buhat-buhat ko na. Sana all ka na lang talaga. O mga guys, kami uuwi muna. Salamat sa inyong panonood, mga guys. Isang like lang, mga guys, para sa inyong suporta. Hanggang sa muli. Paalam! Uhahay!